So ayun mga lods, uh, magsi-set out muna kami mga lods. Kasi may mga kaibigan tayo na mga solid viewers natin na nangailangan ng mga set out. So yung mga solid viewers namin dyan, uh, shout out po.
So, mga ka-idol, no?
Uh, sana uh, bigyan tayo
Naabutan na po kami ng
Dito po kami mga lods.
ng bigyan tayo ng
Ah,
salamat
magandang pangangatawan at saka walang problema.
sa lahat ng mga mga solid viewers
namin,
So yan.
namin.
no?
Ah, shout out po.
Uh, sa mga subscriber, shout out sa inyo lahat.
Sa mga tumingin ng video namin, sana tapusin niyo po mga lods.
Uh, shout out pala sa tumutulong po sa akin, no?
Malaking tulong na po yun sa amin na
Hindi na po kayo na isa-isa kasi ang dami nyo.
Shout out po Madami.
malaking tulong na po yun sa amin na
Ah, Unholy
Shout out kay Rose
hindi pa po kami
twenty-four twenty-four.
Macau, kay
monetize, hindi pa po kami nakasahod.
Shout out sa idol.
Uh, malaking tulong na po yun mga idol.
Luciano, kung hindi po ako nagkamali at idol, shout out sa iyo dyan.
Kaya salamat mga idol.
Uh, sa lahat na pong tumutulong sa akin, shout out sa inyo lahat. Uh, medyo gumagabi na po mga idol.
Oh, ito na nga, tama nga yun. Tama nga si In the Adventure mga lods. Gumagabi na, mahirap na ito kasi mahirap na tayong gumagalaw dito kasi yung gamit natin is may ilaw. Diba may ilaw? Kita niyo mga lods, oh.
Oh, may ilaw yung may ilaw yung
Kami is
Naabutan na po kami ng
gamit natin baka
makikita kami ng mga bandido, sila hindi namin nakikita.
sa Isla Burias, no?
Mahirap na ito mga lods, pero target to talaga namin mga lods.
Uh, mga idol, pag po kami lahat, no?
Papunta ko kami ng Isla Burias mga lods na
Uh, walang kasamahan
uh, mga lods.
may,
na sa amin. Tatlo lang po kami dito kasi yung kasama namin na si Sandy ay naiwan nila. No? Huwag kang mag-alala, forty-four, nandito na po kami, no? Lahat ng kasamahan po namin.
so yun mga lods, uh, si forty-four talaga yung pababa ko kami ng bundok mga lods para kay forty-four.
Ayun. Kami ngayon.
Papunta po kami sa Isla Burias.
Isla Burias.
Uh, nabutan po kami ng gabi, mga idol. <clears throat> So, ano na, Edwin?
Okay.
<clears throat> Ano na plano mo?
Dito muna tayo, mag-antay-antay muna tayo sandali kasi hindi tayo makagalaw masyado kasi yung gamit natin is may ilaw.
Mm.
Tayo nakikita nila, tapos kita hindi natin makita sila kasi ano, madilim na.
Mm.
Pero mag-ingat talaga tayo. Kaya
Sige.
so yun.
Ayan.
Dito, may ano dito doon.
Ayan. May tao.
Ano mga ka-idol? Tinatago ko namin yung mga cellphone namin para hindi makita.
Nakatago ang cellphone namin mga lods, pero may ilaw kasi
Dahil lahat.
So yun mga ka-idol, no? Uh, pag-pray niyo po kami lahat kasi madilim na po. Uh, basta may mga ingailangan ng tulong mga idol, no? Uh, handa po tayong tumutulong. Uh, sa lahat na pong nag-explore dito sa Isla Burias, uh, ingat lang po tayo mga idol. Uh, walang masamang mangyari sa atin. Sis, okay ka lang sis?
Oo, okay lang ako, sis.
Uh, magmasid-masid muna ako dito sis.
Pero magmasid-masid muna ako dito baka may ano.
Uh, so,
Kasi may boses ng isa kaninang narinig ko.
uh, sige, magmasid muna ako sis. Diyan muna ng camera natin sis.
Mm-mm. Mm. May nag-uusap po. Ano? Sino kaya mga tao? Nag-uusap.
Takbo, takbo, takbo! Binaril tayo, takbo! Takbo! Tago kayo, tago kayo! Diyan, diyan. Hanap ng taguan. Hanap kayo ng taguan.
Uh, mga idol, yung camera ko.
Talagang nahirapan tayo.
Hirapan tayo dito.
Talagang hinahanap tayo niya. Ayan. Ano mga bandido sila? Tirahin nyo, tirahin nyo.
Bilis, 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 bilis. Okay, okay. Dito muna tayo. Tago muna tayo dito.
Dito muna tayo sis. Magtago muna tayo dito.
Tago muna tayo. Tago, tago. Tago talaga.
Maskin sa maskin sa isla, no? Dami pa rin ano, bandido.
Ano yun? Ano yung tunog na yun sis? Nagagalit na yun sis.
Ah, parang aso sis.
Oo.
Aso. Hmm. Baka may dumating sis.
Baka may dumating silang mga kasama.
Ah, may dumating kasi may tumataho dito, may bahay na doon sa baba eh.
Mm. Mag-ingat lang tayo sis.
Kasi basta sa isla, alam mo sis, basta, basta isla may tao din.
Mm. Mm.
May tao din na tumitira, no? Kasi ang trabaho nila dito ay panagat ba. Tapos yung mga tao na pang hulihin sis, dadalhin nila dito.
Mm. Dadalhin nila. Mm.
Sobrang layo dito sis. Huwag lang tayong maingay. Maingay tayo.
Yung time na may ilaw. Sila.
Oo.
Sila ang nakakita sa atin.
Kasi siyempre sila sa atin sis.
Oo.
Hindi tayo masyadong maingay. Kaya akala ko pagpunta ko dito sa Isla Burias ay wala nang problema.
Mm.
Wala nang problema ko. So yun mga ka-idol, no? Yung nagsabi sa akin na hindi na ako pupunta dito sa Isla Burias kasi delikado. Eh, gusto ko talagang tumutulong sa kaibigan ko, no? Yung kasamahan ko, Hunters, no? Na si Hunter forty-four, no? Ah,
Hmm? Ano yung mga sniper sis?
basta malapit sa isla.
Mm. Tunog dito.
Ano, tunog ng panahon.
Oh. Ano ba? Akala namin, safety kami dito. Hindi delikado.
So yun mga lods, bababa na tayo. Ah, bababa na tayo day. Yan. Pero ito, mag-ingat tayo kasi gabi na. Mahirap ito.
Baka may
Ayan, kita niyo mga lods. Oh. Tingnan niyo mga lods. Yung dilim mga lods. Um, inabot po kami ng gabi mga lods sa ano, pagbaba sa bundok. Pero ito yun mga lods talaga. Ah, talagang sinadya namin mga lods mababa sa, sa gabi kasi alam niyo naman mga lods, mga hunter kami. Hindi naman hindi naman masabi ng gobyerno na tama itong ginagawa namin, pero ano, may human rights tayo. Alam na bawal talaga ito, pero kinakailangan na, na may mga taong nangailangan ng tulong natin, kaya tulungan natin mga lods. Lahat ng mga hunter, tulungan natin si forty-four. Oh, tulungan natin. Kaya kaming tatlo, kami kami muna ng tat tatlo sa ngayon. Ah, susubukan namin.
Nag-request po sa amin yung mga idol na tulungan po namin si forty-four
So yan. Si forty-four nga pala mga lods, uh, kapatid ho yan ni ano, ni S G.
ni S G zero one.
S G zero one. Isa yung mga hunter yung mga lods. Uh, yung last ano, mga, mga lods, ano, kukunan daw ng ano, yung kidney. So mahirap yun mga lods. Kaya tulong tayo mga lods sa hanggat makakaya natin mga lods. Kaya sinasadya namin makababa sa gabi kasi
Sa
mabuti yung gabi mga lods kasi hindi tayo makikita dito masyado.
kasi
Ayun.
mahilig talaga ako tumulong mga idol, basta may kailangan nangangailangan ng tulong.
may nangangailangan.
Tumutulong talaga ako kahit malayo talaga.
So ayun. Kaya
Kaya natakot pa rin yung ano namin, ah, hindi kami dito makarating kay
Kasi
oh,
uh, isla Burias.
yung last mission ho namin mga lods, yung pagsagip kay G-Lord, ah, nasagip na ho namin mga lods.
puntahan namin yun.
Kaso yung kanang kamay ni pati si Hitman ay galit na galit sa amin.
Hitman ay galit na galit sa amin.
Pero
Pinuntahan namin pero hindi nakita. Ah, inuna muna, inuna po namin dito, no?
oh, sige
Sige,
Oh, sige. Tayo na.
magabi na, pero huwag kayong magkabante kasi ingat kayo.
Gabi na. Ingat kasi.
Dapa, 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 ng kaunti. Yan, yan.
Teka, teka. Lapit, lapitan natin ng konti, lapitan natin ng konti. Lapitan natin ng konti para ma... Lalapitan namin Inday yung kalaban na nakaabang sa daan. Tingnan niyo mga lods kung ano yun. Ayun, tinira ko na yun. Dito tayo, dito tayo. Dandan, dandan.
Ano, isa-isa na tayo.
Sige, sige. Isa-isa tayong bababa.
Oh, sige.
Isa-isa or isa-isa para mabantayan.
Isa-isa tayo. Para may ma ako mauna.
Oh, pa, oh, sige, sige. Mag, ano, mag, sumigaw ka doon pag, magsinyas ka doon pag pwede na kaming, mamaya na, mamaya na.
Pray niyo po. Isa-isa lang tayo ah.
Isa-isa tayong bababa. Isa-isa tayo. Inday muna. Magsinyas ka dyan pag pwede na kaming bababa day. Pinauna namin si Inday Adventure mga lods sa pagbaba kasi talagang nandito nakakuha si Inday ng isa. Ayun, suminyas si Inday.
Sige, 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 sige.
Ikaw yun na, ikaw yung sumunod.
Ako na ako na.
Sige, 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 sige. Mga lods. Okay, okay. Likod to tayo. Tingnan natin. Likuran tayo mga lods.
Mahirap ang mga daan mga lods. Talagang matarik po yung bundok. Magtago kayo, may aso! Tago kayo! Tago kayo, may aso. Tago lang. Ano mga kasi may bahay. Ano, nakita niyo, nakita niyo yung bahay?
May bahay. May nakita kaming bahay.
Kita niyo yung bahay.
May bahay, hindi na nakababa. Paghingi tayo ng tulong.
Pero hindi tayo makaging kampante, baka bandido yan.
Parang nagugutom ako eh. Ha?
Huwag tayong kampante.
Hindi tayo makaparte, no?
Oh. May may bahay mga lods at saka may ano, may aso na ano, kumakahol. Baka nakita kami. Dandan lang, day, dandan lang.
Tayo kasi.
Ganun pa rin, isa-isa. Isa-isa pa rin. Babakapan kami, Inday. Ikaw yung muna. Mamaya ka sunod, Elektra. Mamaya ka na. Tsaka, baril mo, Elektra, hawakan mo. Ano, mag mag-signal ka, Day, mag-signal ka, day, pag okay ka na dyan para makababa si Elektra. Harap mo lang dito yung ilaw mo. Tsaka, antayin nyo ka. Sige, sige, sige. Layo pa, layo pa. Layo pa. Oh, dito yung kamera. Doon kayo harap. Doon kayo harap. So mga lods, ah, malapit na ho kami sa may mga bahay mga lods. Sana mga lods, hindi panganib ang nag, nag ano, oh.
Kaya nga, Mag-upka muna tayo. Ah, sige.
Teka lang, sana hindi panganib ang nakaabang sa atin dyan.
Oo.
Mag-upcam tayo.
Oo, mag-upka tayo.
Sige, sige, sige. So may mga lods, mag-upcam kami sana mga bago mga lods kasi yun ho yung bahay na sana hindi mga bandido yung naka tuyo dyan. At saka bukas mga lods, abangan nyo ang video namin mga lods.
Puntahan namin dito sa
Pupunta kami talaga sa Isla Burias mga lods para sagipin si si forty-four talaga mga lods. So forty-four, magantay ka lang forty-four. Parating na kami. Parating na kami mga saka S Js. Sana sana S J tanggapin mo, tanggapin mo kami. Ayan mga lods, hanggang dito na muna mga lods. Thank you mga lods.